Dito talaga nila nilalagay yung mga ano, yung mga pwede pang magamit. Hindi nila diniretso doon. Baka sakaling may kukuha na pag magtatapon. So ito guys, may nakita akong yan shoes, ayoko niyan. Yan, tatapon ko na to. So yung mga ganito, pag ano, diretso na yan, tapon na yan dyan. Ito, ito, tapon na to. Di ba maganda siya? Oh, see? So, ititest ko to kung gagana. So, dadalhin ko to. Pero alam ko guys, pag hindi to tinapon dun, gumagana pa to. So, kaya mo, sayang din naman to. So, kung may kaibigan ako na gusto, mine lang po. <laughs> Sayang, di ba? Kasi nagagamit pa talaga. Mine lang kung sinong gusto nito. Pero i-check ko to kung gagana to. Wala kasing saksakan dito eh. Try natin. Gumana guys. Di ba? Ayos. So guys, ito na. <laughs> Karga ko na sa sasakyan ko. <laughs> Dalawa na sila kahapon. Ito kasi yung nakuha ko kahapon. Tsaka ito din siya. Di ba? <laughs> Collection natin, collection. Sayang din naman kung itapon.